Nakibahagi si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa opisyal na pagsisimula ng Brigada Eskwela twenty twenty-three bilang paghahanda sa nalalapit na pasukan sa August twenty-nine. Tiniyak naman ng Department of Education na kanilang tinututukan ang mga paaralang sinira ng mga nagdaang bagyo. Si Alan Francisco sa detalye.
Sabay na inikot para inspeksyonin ni na Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at DepEd Secretary at Vice President Sara Duterte ang Victorino Mapa High School sa Maynila para sa Brigada Eskwela twenty twenty-three. Nagbigay rin ng Pangulo ng mga pintura, cleaning materials at one million pesos financial assistance sa eskwelahan. Game na game din silang nakiisa sa pagpipintura ng mga upuan ng mga mag-aaral. Binigyang diin ni Pangulong Marcos ang kahalagahan ng Brigada Eskwela.
Nakita na naman natin kung gaano kahalaga sa, sa lalong-lalo lalong-lalo na dito para sa, sa Pilipinas, uh, kung gaano kahalaga na lahat, pati yung mga magulang, yung mga teacher, kung sino man mga volunteer, pagdating sa ating mga anak, sa uh, mga bata, ay talagang buong loob natin na tumulong para gumanda naman ang kanilang experience dito sa pag-eskwela. At ito siguro ay panibago na rin dahil nag-lockdown tayo, nakabalik tayo ng konti, pero ito na lang, ito na siguro ang pinakaunang, uh, uh, ito na yung pinakaunang pasukan na medyo normal after the lockdown. Pero normal, pero marami tayong uh, pinalitan, marami tayong inayos uh, na mga, mga, mga naging reklamo. At yun ang, uh, uh, yun ang uh, pinagtsatsagaan at pinaghihirapan ng ating uh, DepEd Secretary at saka si Vice President uh, Sara Duterte.
Para sa mga paaralang sinalanta ng nagdaang bagyo, tiniyak ni President Marcos na patuloy itong minamadaling maisaayos. Gayunman, sabi ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte, kung hindi aabot sa August twenty-nine na pagbubukas ng klase ang pagkukumpuni sa mga nasirang paaralan, maaring ipatupad sa mga ito ang blended learning program para lang matiyak na hindi maaabala ang pagkatuto ng mga estudyante. Suportado naman ni President Marcos ang una nang nailunsad na K to ten curriculum o matatag curriculum ng DepEd na inaasahang magiging legacy ng administrasyon.
Hi, Mister President. Good morning. Hi, V P Sara. Magandang umaga po. Sir, can we get your reaction or comment on the launching of DepEd of the Matatag Curriculum, sir?
Ah, uh, uh, it's uh, very significant because here we are trying, ang sinusubukan natin gawin ay ayusin ang curriculum para maging mas bagay sa pangangailangan ng mga batang Pilipino. At kanina kasama na rin dyan, the, the Matatag program includes all our efforts na para pagandahin ang mga international score natin, especially when it comes to uh, STEM at ang tinatawag na STEM subjects. Uh, also, binigyan natin, binibigyan natin ng pagkakataon yung mga after ten, after tenth grade Na mamili kung sila ay mag, mag, uh, mag uh, vocational, mag-technical training o itutuloy nila. So that's more or less the, uh, the big system changes that we are doing.
Una na dito yung ah, napakaraming learning competencies. So ah, from approximately eleven thousand, napababa natin to three thousand ang mga learning competencies. And ah, sa key stages, grade one to three, ah, dati seven subjects tayo, binaba natin sa five subjects with a focus on ah, math and reading. And then ah, ang science natin papasok uh, pag grade four.
Sinabi rin ng Pangulo na pinag-aaralan nila ang tungkol sa kung ibabalik ba o hindi ang pre-pandemic scheduling ng mga klase.
Hindi ganun kasimple yan. Kasi nung pinal- pinalitan natin, pinalitan natin yung schedule dahil may pandemic, tapos ngayon naman climate change ang kailangan natin pag-usapan. Dahil uh, sa schedule ngayon, napakainit at uh, pati yung mga bata hinihiwalay na. Kaya kailangan natin isama sa ating pag-aaral yan kung ano yung mga dapat gawin.
Bubuo rin ng gobyerno ng isang team para pag-aralan kung paano mapatataas ang sweldo ng mga guro at non-teaching personnel.
Meron tayong ah, increases sa salary standardization law. Uh, in tranches yon uh, every year. So we're waiting uh, for the result of that study na uh, nandoon yung increases and then nandoon din yung um, pagkumpara niya sa inflation at sa mga economic indicators, forecast ng economic indicators sa mga darating na taon.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.